Oy, Joel, medyo nakaka-alarma talaga yung uh, balitang yan. Ano nga ba yung dahilan nitong sinasabing paglubog? Hindi lang dito sa Metro Manila, pati yung mga karatig uh, probinsya natin, Joel.
Lalo na yung Bulacan, ha? Naku, para makipagkwentuhan sa atin at maibsan na rin ang agam-agam ng ating mga kakapet kabalitaan ngayong umagang ito.
Mm, lalo ng Bulacan, Pampanga.
Kasama ho natin si Doctor Mahar Lagmay ng U P National Institute of Geological Science and uh, at ng uh, Project NOAH. Uh, mga kapuso, makakasama rin natin sa pamamagitan po ng telepono si D N R Mines and Geosciences Bureau Director Leo Jasareno. Good morning po, Professor.
Morning.
Good morning.
Good morning, sir. At syempre, yung ating nasa telepono, yan, oo.
Uh, si yan, yan.
Oh.
Si Director uh, Nasa, uh, Jasareno, nandiyan na.
Oh, nasa...
Director, good morning.
Good morning po.
Ah, ah, magandang uh, umaga po sa ating lahat po.
Mm.
Magandang umaga po.
Ayan, ako. Sir, eto, paliwanag nyo nga, paano yung sinasabi na lumabas daw sa pag-aaral na medyo lumulubog ang hindi naman buong Metro Manila, pero some portions ng Metro Manila at saka yung mga kalatig nating probinsya. Ikaw, sir, apo.
Oo. May, meron kasing pag-aaral na ginawa noong mga early two thousand, no? two thousand three, two thousand four.
Mm-mm.
Uh, si Doctor Siringan at saka si Doctor Kelvin Rodolfo.
Mm-hmm.
Uh, pinag-aralan nila yung CAMANAVA, no? At uh, sinuri nila yung, um, yung paglubog ng, ng, ng lupa, no?
Mm-mm. Lupa, oo.
Sinukat yon. At uh, base na rin doon sa mga pag-aaral sa NAMRIA, no? Uh, na, na pag-alaman na merong pagbaba ang, ang lupa doon sa CAMANAVA, no?
Mm-mm. Oo.
Ang ginawa namin ay naggumamit kami ng mga satellite imageries, no?
Mm-mm.
Para yung mga satellites na yun na pagpabalik-balik sa pagtingin sa Metro Manila, mm. tinignan namin ilang uh, milimetro o centimeters ang pagbaba o pagtaas ng kalupaan sa Metro Manila.
Yung, oo. Mm-mm.
At napag-alaman na ang, ang mga malalakas na paglubog, no? Hindi naman sa, sa buong Metro Manila, no? Pero may mga parte lamang katulad ng mga doon malapit sa Baybay, dito sa CAMANAVA, no?
Oo, hindi naman buong Metro Manila. Mm.
Sa Marilao, sa Meycauayan, ma- malakas ang pagbaba ng kalupaan dyan.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Umaabot ng mga five centimeters per year.
Per year, oo.
Oo.
Malaki yun, ah.
Kumbaga, malaki yun kasi sampung taon,
Malaki yun.
Oo.
eh, kalahating metro. Sa dalawang dekada ay uh, isang metro.
Oo. Ito pala yung ano, yung, yung bintana, wag na lang ka, ka-level ng kalsada.
<laughs> Oo.
<laughs> Yung ba yung ano daw, paliwanag doon, uh, sir, kung ba't gano'n ang nangyayari na talaga, like, halimbawa, sa Obando, Bulacan.
Oo, na, oo, tinataas nila yung ano doon, nagtatambak sila, tapos yun yun, no?
Mapansin mo doon. Mm. Tina Mm-mm. Mm-mm.
Uh, yun ang dahilan kung bakit uh, kailangan nilang itaas.
Bakit doon sa area lang na yun, uh, Professor?
Kasi yung mga, yung mga lupa dyan sa ilalim ay parang buhangin, ano?
Livelihood. Oo. Ah, loose.
Kung di ba pag nasa beach tayo, eh, puro
Mm-mm.
Mm-hmm.
buhangin yung mga nandun.
Oo.
At yung mga buhangin na yon, may laman na tubig yan.
Mm-mm. Mm-mm.
At kapag hinugot yan, yung tubig doon sa pagitan ng buhangin, eh natural, babagsak yung lupa.
Babagsak. Kasi wala na nag-hold.
Kasi natanggal mo na yung tubig doon sa mga mga spaces ng ano, ng buhangin.
Oo. Oo.
Isinisisi ito sa aquaculture daw.
Eh, maraming mga dahilan.
Tama ba yan?
Merong merong natural na proseso na talagang nakukompak ang ang kalupaan, di ba?
Pero isa sa ang ang loop. Oo.
Sa tagal ng panahon. Siyempre sumisiksik 'yan.
Mm.
Uh, isa lang 'yon, ano? Dami ng mga gusali, dali ng mga da, dami ng mga bahay, no? Pag tinayuan mo 'yan, eh talagang mapipitpit yung kalupaan, no?
Mm. Pipit-pit yung loop.
Pero isang malaking bagay din ay yung paghugot ng tubig na na marami, no?
Oo. Mm.
At malakas
Oo, yun pala yun. Tama pala yun.
Aquaculture, yan.
at uh, babagsak yung
Palaisdaan.
Oo, maganda. Kausapin natin si Director uh, Hazareno, nasa, li, nasa linya natin siya. Director, so sa pag-aaral naman po ng D E N R doon sa inyong departamento, ano yung nakikita niyo talaga malaking dahilan at sinasabi na parang uh, lumulubog ang ilang parte ng Metro Manila at mga karatig nating lalawigan?
Ah, opo, uh, sumang, uh, sumasang-ayon po kami sa naging uh, study po ng U P N I G S.
Mm-mm.
Uh, nagkaroon din po kami ng uh, study dyan, although hindi ho naging malawakan, na ang dahilan po ng paglubog po ng ilang parte po ng Manila, yun ang sinking, ay gawa po ng uh, excessive po na pag-draw uh, po ng groundwater.
Mm-mm.
Ito po yung mga lugar na dati po hindi inaabot ng mga service provider po ng tubig.
Oo.
Kaya napipilitan po yung mga nakatira po doon, lalo na po yung mga industriya, na humugot po ng tubig sa pamamagitan po ng deep well.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
At ito po naging dahilan ng uh, pag, pag-deplete ho na mabilis na pag-deplete po ng tubig, kaya po nangyayari po ay uh, bumababa po yung lupa.
Mm-hmm. So ano ito? Ito ba yung isang bagay na dapat po nating ika-alarma, ipa, ikabahala sa, sa mga darating pang panahon?
Bahala, ikaw bahala, ayan.
E paano kung magtutuloy-tuloy po yung ganyan? Dahil ang, uh, de, ang, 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 ang development naman eh tuloy-tuloy.
Ay, ay, ano po ito, talaga pong dapat pong uh, ikabahala ito, kaya nga po uh, priority po dapat yung uh, maabot po yung mga lugar na ito ng uh, water supply para po uh, mailipat yung sourcing ng tubig sa sa ano po, sa yun yung ano, uh, tubo.
Mm-hmm. Mm. Ah, okay.
Direktor, dati bang nare-regulate ito o kung di man, eh, ito ba'y panahon na para i-regulate o alam niyo, medyo higpitan yung pag, uh, pagbubungkal ho at uh, pagkuha ho ng tubig poso?
Yun pong uh, paghu- paghugot po ng tubig sa lupa, sa groundwater, ay regulated po yon.
Mm-hmm.
Uh, may permit po yun na binibigay sa ahensya ng gobyerno. Kung di pa ako nagkakamali ay uh, N W R B, National Water Resources Board.
N W R B, okay. Uh.
Uh, may limit po yan. Kaya, kaya lang po, uh, ano po ito, uh, sa laki po ng demand, wala naman pong tubig, kaya po kung minsan ang kompromiso po yung uh, supply.
Mm-hmm. Pero ang household, ah, mga, mga household ba, pagka gusto sila magbungkal ng poso, eh, humihingi din sila ng permit?
Pwedeng ano, sa local government ba o talagang kanya-kanyang hukay na lang?
Kanya-kanya, oh, basta kaya mo magbayad ng ano, at uh, magpabungkal ng poso.
<laughs> Oo. Mm-mm.
Ah, uh, isa po yan sa mga policy gap natin dahil uh, yun ho mga maliliit na mga homeowners, kadalasan po ay basta na lang ho mag, mag uh, kukuha ho ng tubig sa wells na wala na hong permiso.
Mm.
Kaya po pag, pag pinagsama-sama po natin yan ay medyo malaki rin pong halaga yan, uh, volume. Subalit ang crucial po dito talaga yung mga industrial uh, users.
Oo, yung, mal yung malalaki, ano po?
Yung malalaki, yan.
Yung malalaki po, oh, malalaki. Oh.
Mm-mm, yung malalaki talaga, umiiyak yung mga bata dyan pag hindi makapaligo eh, sir. <laughs> Alam niyo bang umiiyak? Di ba, ang hirap pag hindi naliligo? Sir, kayo po, ano may...
Oo.
<laughs> Si, si Sir Lagmay, anong maimumungkahin yung solusyon?
Si Professor, ayan.
Kung, oh, sabi ni Director Jasareno, sabi nga eh, parang talaga nakakabahala ito.
Medyo nakaka-alarma na, nakakabahala.
Anong makikita nating solusyon dyan?
Tama po yung sinabi ni Director Jasareno, no?
Mm.
Uh, kailangan mag-increase tayo ng surface water supply doon sa mga
Mm-mm. Oo.
Mm, mm.
lugar na yon, ano? Um, kasi kung paghuhugutan natin ng tubig ay sa ilalim, na dahil palaki ng palaki yung populasyon doon, eh talagang darating yung panahon na mas malaki pa sa five centimeters per year na pagbagsak ng lupa ang ibababa niyan.
Ilalim lahat. Mm. Oo. Ang ibaba, oo.
At nakakatakot yan kasi malapit ito sa dagat, no?
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ang tubig, kapag uh, ito ay pumasok sa lupa, no, na bumaba, bumababa, no, ay maaaring uh, magdulot ng pagbaha.
Mm-mm.
At uh, lalo na
Ayun, magiging dagat na.
Tama, magiging dagat na, oh.
kapag may dike ka dyan at uh, na-over,
Oo.
Sasakupin na ng tubig yun.
Mm-mm.
na-overtop yung dike, ay uh, magiging uh, mapanganib ito, no?
Mm. Oo, oo. Director Jasareno, tayo ba nahuhuli tayo kumpara sa ibang bansa pagdating doon sa tinatawag na urban development? Ayan.
Oh, medyo po huli po tayo dahil uh, alam po ninyo, mga urban areas po natin matatanda na.
Mm.
Eh, nung nagawa po yung mga, uh, nung nagkaroon po tayo ng mga urban dwellings, medyo hindi pa ho na-apply yung urban planning.
Mm-mm.
Mm.
Kaya isa po yan sa challenge po ng mga ng, uh, urban planners natin kung paano po uh, mariremedyohan yung mga existing na ho na cities. Unlike po sa ibang lugar, yung mga non-open pa ho talaga yung concept ng new cities kaya madali pong iplano.
Mm-mm.
Isa pong malaking hamon po yan sa kasalukuyan po.
Mm.
Direktor, alam ko yung uh, ibang mga outskirts ng Metro Manila, eh naaabot na po ng mga concessionaires ng tubig yan eh.
So, uh,
Uh, medyo, mm, Mega Manila.
at least yung mga malalapit, yung tinatawag na para Mega Manila ba yan? Yan, oo.
So medyo nababawasan na po yung demand para ho sa uh, tubig poso.
Pag,
Tama ho ba yun, Direktor?
you know, by...
Ta- ta- tama po yun. Kung makikita po ninyo yung mga uh, serv- uh, service providers natin, naabot na ho ng mga tubo yung uh, Las Piñas, Parañaque, kahit, kahit nga po sa Cavite, umaabot na po yung mga pipes.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Kaya maganda pong senyales po yon.
Ay, doon sa, doon sa Cavite, doon medyo marami ding mga <laughs> pag, ano, paghukay na sinasabi nagiging dala.
Tama, tama.
Kung ba't natutuyot yung, yung dati may mga poso, direktor, eh wala nang tumutulong ngayon sa mga poso.
<laughs> Natu-
Ah, ano po, ang isa po, alam po ito
Tutuyo na.
Mm-mm.
ni, ni Doctor Lagmay po, itong sasabihin ko, ang isang uh, konsepto po na inisip natin, baka po yung climate change, yun ang uh, sea level rise ay baka po makakomplicate po sa sitwasyon.
Mm-mm. Ah.
Kaya nga ho, dapat talaga hong uh, bigyan po ng attention agad.
Ah, oo. Ah, gano'n.
Kasama ba sa pag-aaral, Professor at uh, Director, yung ano, yung uh, yung pagre-reclaim ng Manila Bay?
No, like Manila Bay, oh, di ba? May, kaya lang yung iba natatakot nga tumira dyan, baka daw biglang, biglang lumubog.
Oo eh.
<laughs> Pero ito ba'y makakatulong?
Hindi, takot nila, medyo bumababa rin daw yan eh. Yung mga
Oh, eh, siyempre
Oo.
nire-reclaim na yan eh, di ba?
kasi bago yung mga nilatag mong mga lupa doon.
Mm-mm.
Uh, doon sa pag-aaral namin, hindi namin talaga kasama sa project yung ano, yung oo, yung reclamation, ano.
Reclamation. Ah, oo, oo, oo.
Pero siyempre may mga impacts din 'yan.
Okay, oo.
Uh, hindi ko na muna banggitin, ano.
Hindi na muna.
Pero uh, tama 'yon. Pero kailangan din natin kasi minsan mag-reclaim, ano.
Opo. So, makakatulong ba yon na yung pong reclamation?
So dapat no, ang alin?
Eh, marami na rin nakatayo doong mga ano eh, mga...
Mm.
May mga ibang lugar na ginagawa nila, na nilalatagan nila ng ano, yung mga nagsasubside na lugar, pinapataas nila.
Mm. Mm. Mm.
Ginagawa natin sa Malab sa <laughs> Malabon Navotas yan.
Oo.
Kaya lang uh, mga bahagi lang, no? Hindi talaga yung malawakan na pag uh,
Oo. Si Direct...
Director kayo, uh, nire-reclaim sa Manila Bay.
Kayo po, yung mga reclamation.
Nakakadagdag ba sa subsidence?
Ah, uh, yun pong uh, reclamation na isang uh, normal po na engineering measure.
Mm.
Ah, uh, dapat lang po na ano, pagka ginawa po ito ay uh, uh, ano po, talaga ilalagay po lang sa tama, gagamitan po ng tamang mga plano dahil pag hindi po, ah, uh, baka ho maging sanhi rin siya ng mga problema tulad po ng pagbaha.
Mm. Ah, oo, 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 oo.
Mm.
So ano talaga ito, dapat eh, masusing pag-aaral. Yung ano, yung, di ba, ini-encourage tayo na mag-recycle ng water, yung ba yung solusyon?
mag mag-recycle ng water. O ba, siyempre maganda 'yon.
Ah, ng water, oo. Mm.
Marami mga disenyo sa ganyan, ano?
Mm.
Mm.
Yung nagkokolekta ng tubig sa bahay, bawat bahay, yung ating mga gutter, no?
Oo. Mm.
Kolektahin natin yung tubig, pwedeng pang-flush ng toilet, no?
Mm, mm.
Uh, hindi lang ang tubig naman kasi, hindi naman yung sobrang tubig ang ang, ang problema lang natin, ano?
Oo.
Minsan kapag uh, tag uh, araw, no, uh, tag summer, yung pag summer, eh problema din naman natin yung kakulangan, no?
Tag, ma, ma, oo.
So kailangan manage natin talaga na mabuti yung
Mm. Mm.
Inosenteng tanong, Professor. Uh,
<laughs> Inosente? Parang inosente, okay.
hindi, di, di, di ba nagre-replenish ang tubig sa ilalim?
<laughs> Kunwari.
Alam mo yung pagka umuulan, kasi alam ko merong filtering karakteristik ang lupa eh.
Oo.
tama.
So pagka umulan, yung bang tubig ulan eh, baka alam mo yon, nagiging tubig poso yan, nafi-filter yan, pwedeng gamitin, lumi, lumilinis.
Mm. Mm. Sapat yung mga gano'n kung sa sapat.
So kung nababawasan man ng tubig, pagka umuulan, since ang dami-dami natin ulan eh,
Oo.
Oh, ma- ma- mare-replenish niya, you know.
uh, nare-replenish ba yung tubig sa ilalim?
Oo, nare-replay parte yan ng ng cycle ng tubig, ano?
Cycle, oo.
Oo.
Hindi lahat ng tubig ay umaagos sa ilog tapos papuntang dagat.
Mm.
Maraming mga tubig na sinisipsip. Yun nga yung nasisipsip na yun, ang tinatawag nating groundwater.
Mm. Mm.
Uh, ngayon, kung uubusin natin ng kaagad yan, no, na mabilis, yung replenishment niya, no, yung pagbalik ng tubig dun
Mm. Oo.
Maaagad eh.
sa, ila, sa ilalim ay hindi, hindi kinakaya
Naaagad, no? Oo.
Oo, so do.
yung uh, bilis ng paghugot natin ng
Tama, tama.
So ito yung sinasabi kaya yung mga ibang, may mga ibang lugar nga na parang below sea level na nga. Yun yung medyo ikinababahala ng iba natin mga
Oo.
Mm.
kababayan dahil medyo bumababa yung lupa, tapos madali silang binabaha kapag ka matindi yung ulan.
Tama po yan. Ano?
Mm.
Ang, ang sea level rise dito po sa Manila Bay ay umaabot ng mga three to four millimeters per year.
Mm-mm.
Kung ikukumpara natin ito doon sa pagbaba ng, ng lupa sa tabi ng dagat, no?
Okay.
Mm-mm.
Katulad doon sa CAMANAVA na five centimeters per year, no?
Mm-mm.
Mm.
Medyo malaki yata yung diferensya noon.
Mas malaki yun.
Sa
Mm.
Mm-mm.
sampung taon, yung isa ay ganitong kat-, kat-, ka-, kalaki ang bababa.
Kababa lang, oo.
Yung isa naman, na uh, land subsidence, eh, gatuhod yung
Mm.
Katuhod.
ibababa sa sampung taon.
Mm-mm.
Wow.
Ang epekto nito ay parehong pagbaha.
Ah, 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 ah.
So dapat siguro natin binibigyan ng tuon yung pagbaba ng lupa at paano natin mababawasan ang pangyayaring ito.
Eh, padami ng padami yung mga, yung may mga fish pond, di ba? Ang daming may hanap buhay, ganun yan eh. Eh, lalaki ng mga fish pond din ang,
Isa, isa po,
Tsaka hindi lang yung mga resort.
oh, ang resort.
Di ba yung mga resort?
mga industriya din po, no?
Uh, mm.
Mga industriya.
Hindi lang naman fish pond, ano? Kasi nangyayari, ang na, nakita namin, ang, ang pagbaba ng lupa ay hindi lang sa CAMANAVA. Meron dito sa Meycauayan, sa Marilao, sa Rosario, Cavite, sa Dasmariñas, Cavite, sa Las Piñas, sa Muntinlupa, meron pati sa Biñan.
Mm-mm. Ah, ah, ah. Mm-hmm. Ah, okay. So, ito talaga yung mga lugar na ano, ah, talaga, ano, ano yan, malalaki yung ma- malakas ang gamit ng mga factory?
Ang pinakamalaki ay dun sa mga Meycauayan tsaka Marilao. Dun sa
Ayan,
Oh.
Rosario, Cavite,
aquaculture eh.
Do, bakit doon?
dun.
Bakit doon, the, the professor?
Fish pond. Andun lahat yung mga fish pond.
Bakit doon?
Ba- Marilao at Meycauayan.
Ang, ang nakita namin ay ma, ma, maraming mga industriya din dito sa mga lugar na ito.
Industry.
Ah, okay.
Does that mean, uh, Director uh, Jasareno, eh, maghihigpit na kayo sa pagbibigay ng permit?
So, <laughs> oo, si, baka ano, nanghuhuli si sir ng ano, ng isda.
O, N W R B, wala na? Alright. <laughs> Ang isda.
<laughs> Maraming salamat po, Director ano, Jasareno. Ayan.
Jasareno, thank you, sir. Uh,
Malaking tulong po ito na tayo ho ay nabigyan ng mga kaliwanagan at mga ah, lesson.
what can we do siguro? Ano ba pwede natin gawin pa? Tayong pangkaraniwang mamamayan.
Ma- meron, <clears throat> ay, uh, pangkaraniwang mamamayan, eh siguro dapat uh, obserbahan natin yung mga ating mga batas, ano?
Mm-mm.
Hindi porke gusto natin ay gagawin natin.
Mm-mm.
Tama, tama.
Mm-mm.
Uh, siguro maganda rin, no? Ito medyo mas long term, medyo parang radical na, na ano, no?
Na-approach, ah.
Ang dapat siguro yung populasyon natin sa Maka, sa Metro Manila ay uh, lubhang lumalaki at ma- na mabilis, ano?
Solusyon. Mm.
Aha.
Siguro dapat isipin na natin yung pag-decongest ng ating Metro Manila, no?
Ay, eh,
Ah,
Siguro ilipat na natin sa ibang lugar
sa mga probinsya.
huwag na nating payagang pumunta rito.
kasi kapag ka dumadami yung populasyon, nagiging masiksik, no?
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Kapag nagkaroon ng isang ano, uh, calamity event, maraming tao na, na pwedeng tamaan, di ba?
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, kapag ka nakapagplano tayo na mabuti, no, na ma-manage natin yung lupa, hindi natin sinisiksik yung sarili natin sa isang maliit na lugar, no?
Mm-mm.
Malaki naman ang Pilipinas eh. Marami naman tayong pwedeng uh, pagtirhan, ano?
Mm.
Kung mamamanage natin yan, siguro ma-decongest natin, mailipat natin yung ating mga ibang mga ehensya sa ibang lugar, yung airport sa ibang lugar, no?
Oo. Mhm, mm.
Tama, tama.
Eh, medyo luluwag ang Metro Manila at mapaplano natin na mas mabuti.
Matutuwa sa inyo si Chairman Tolentino niyan.
Mm. Ah, <laughs> oo.
<laughs>
So, so it, hindi lang climate change, kundi meron tayong magagawa na
Ma- marami pa, marami tayong uh, napapagtuunan natin ng pansin ng climate change.
mm.
Bagamat totoo po yan, ano?
Oo, oo, oo.
Mas marami pa tayong mga problema na dapat uh, bigyan ng pansin na kaagad-agad,
Mhm. At madada at madali din nating magagawa para masolusyonan.
na mas madali natin magawa.
Ang panukala kasi ni Chairman Tolentino na M M D A, eh, ilipat ang Metro Manila.
Mm.
Di ba?
Oo.
Oo, ilipat sa Tanay.
Para makarinig tayo dito ng kuliglig. Ah, kuliglig.
Paluwagin lang. <laughs> Paluwagin.
<laughs> Saka syempre kailangan may mga ibon tayo dyan.
Wala. Mangarap ka, hindi ka na makakarinig ng kuliglig dito.
Wala na nga kuliglig dito, no,
Wala nang kuliglig
Mm-mm.
sa Metro Manila, no?
dito.
Sila na yung nag-evacuate, eh.
Meron, may, meron.
<laughs> Sa U P, marami doon sa mga mapuno.
Marami, may alitap-tap pa nga eh, sa likod ng bahay na.
Ah, tignan mo.
Minsan pumapasok pa sa kwarto ko.
Siguro mapuno pa sa bahay mo.
Mapuno pa.
Ay.
Uh, sa U P, maganda pa ang hangin.
Sa U P, maganda pa.
Oo, oo, oo. Naku, maraming, oo.
Pre-preserve doon.
Maraming salamat, Doctor Lagmay, at syempre kay Director Hazareno. Ayan.
Professor, thank you.
Thank you, sir.
Morning.
Thank you po.
Maraming salamat.
Mm.
Good morning. Naku,